Ito na guys, yung pangalawang dive namin. At ito may kanuping agad, nakatalikod. Ayun, sa pole. Dating spot lang ito. Ito yung linangoy namin nung unang dive. Sana makakita uli ng mga pugita at kulambutan. Maganda ang buhay na mano. Ano pa kaya ang sunod na mapakita? Oops! Solid! Ayun, sa pole. Sa solid, wala akong alam na masarap na luto. Ang alam ko masarap dito, kilaw. Sana ako naman ang makakita ng mag-asawang pugita. Sa unang dive, si Kuya Anto Vlog ang nakakita. Ito, tapasan. Or bagis. Ayan, sa pole. May ihawin na ang inakay ko. Bagis or tapasan. Masarap na luto naman dito. Ihaw or paksiw. Dito naman tayo sa parteng buhangin. Ito, mayroong kanuping. Ayun, sa pole. Andyan na naman ang manok. Hanap ulit tayo. Ito, may punong. Yari ka. Ayun, sa pole. Punong or galipos kung tawagin dito. Lasang upos daw ito. Nasaan na kaya ang mga kulambutan dito? Ito may kanuping pa. Maamo. Ayun, gitik. Ito may bibiya or lipstikan. Hoy, matangkuhaw. Ito muna. Ayun, gitik. Kasauli at may bibiya pa. Buti hindi umalis. Yari ka. Ayan, sa pole. Nadagdagan ang ihawin ng inakay ko. Matabang surahan ito. Surahan na kung kilalang tawag, bibiya or lipstikan. Hanap ulit tayo. Oops! Wow! Ito guys yung panghuli ng mga pugita. Tura-tura kung tawagin dito. Gawa lang ito sa kahoy. Siguro merong nanguhuli ng pugita dito, sumabit sa bato, naputol. Siba din ito. Marami ng tama. Marami na siguro itong hinuling pugita. Korting banagan. Kunin ko at sayang, baka magamit lang. Walang pugita dito, siguro ko nahuruli na. Hoy, may tumatakbong alatan. Langoy pala. Ay hamal yan, mali na naman ako. Hindi pa tinamaan.
Ito, tumago. Sigurado ka na? Ayun, gitik! Ito ang alatan na masarap isigang. Nalaki ito. Andyan na naman ang manok. Naabot ito ng dalawang kilo. Kaya lang hindi na ito lalaki. At napana ko na. Huwag natin hanapin ang kulambutan at hindi napakita. Ito, manok ay manok. Dalagang bukid. Umalis pa. Mailap. Magpaabot ka lang, sabog ang ulo ng bao mo. Ayun, hindi tinamaan. Huh, sayang. Ito, dalagang bukid uli. Sigurado na ito. Ayun, sapul. Sayang nung isa, hindi tinamaan. Bali, dalawa na sana. Kanuping, nasa ilalim ng corals. Maamo. Ito ang sigurado na. Ayun, sapul. May isa pa. Dalawa pala yon. Umalis itong isa. Ayan, may manok pa. Buti na lang at huminto. Sigurado ka na dyan? Ayan, sapul. Hamol ng mga manok na ito at hindi ako tinitigilan. Kaninang hindi pa ako nasimula, hindi natulaok. Pasaway kayong maigi. Kulambutan, humarang ka na. Ito, may lapu-lapo, nakapatong sa corals. Sigurado na ito at hindi gumagalaw. Ayun, sapul. Maraming tawag dito, may ugapo, may baraka. Ang kilala talaga ng marami, lapu-lapo. Si Magellan ang gusto kong mapana. Ito, talagbago. Oy, umalis pa. Ayun, sapul. Akala ko malayo. Buti na lang at nakasiksik dun sa bato. Bihira ang talagbago ngayon. Nalabas ito kapag panahon ng habagat. Ops, isdang paro-paro. Huwag tayo dyan. Ito, may solid sa loob. Ayun, gitik. Pulang solid. one fifty ang kilo. Sa panahon ngayon, kapresyo ng mga talagbago at manitis. Bihira lang ang maamo nito. Kahit gabi, langoy lang ng langoy. Ang lalaki ng mga tayom dito. Ito, solid uli. Ayun, sapul. Maganda at nakadalawang sunod na tayong solid. Kulambutan ang ayaw magpakita. Ubos na siguro nung unang dive namin. Hanap ulit tayo at baka may solid pa. Silipin ko itong malaking bato. Walang isda. Uy, laking pawikan. Ay hamal na yan. Akala ko kung ano nakaharap sa akin. Nagulat ako. Laki!
Hindi lang ako malapit at baka banggaan na naman ako. Malakas makabangga ito. Mabait. Palangoy-langoy lang sa harap ko. Mabalik na naman. Parang may hinahanap siya. Ay, siya nga pala. Malapit na February fourteen. Hinahanap yung ka-Valentine's niya. Nako, huwag ka nang umasa. Meron na yung iba. Humanap ka na lang din ng iba para patas. Pizza dose pa lang ngayon. May dalawang araw ka pa. Ando na, pupunta na sa malayo. Medyo madalang na ang isda at nakaisang dive na kami dito. Ito, kanuping. Ayan, sapul. Ito, may malaking bato uli. Silipin ko. Uy, kulambutan! Malaki! Siguraduhin ko na ito ng pana para pandurudugtong. Sigurado din. Ayun, sapul! Wow, laki! Kwartang linaw na ito. Thank you, Lord. Nasa ilalim lang ng malaking bato. Doon siguro naghahunting ng mga kakain. Estimate ko nito, mga four kilos pataas. Ano raw kung tama ang estimate? Baka magkaabuno ako nito kapag nagkasobra ng estimate. Hanap ulit tayo at baka meron pa. Oy, may surahan. Ayun, gitik. Meron nang iihawin ng inakay ko. Thank you, Lord. Naluto rin kami nito ng sinigang. Masarap din. Sana may mga kasama pa. Yun, may alatan. Lumalangoy. Parang mailap ito. Tumago na. Butat huminto. Ayun, sapul. Ito ang alatan na matabang ang laman. Depende lang siguro sa luto. Baka hindi ko lang natukoy yung tamang luto. Dapat na pangalan siguro nito, tabangan. Ay, salamat, may nagpakitang danggit bahura. Ayun, gitik. Hindi matanggal ang pana ako, nakatusok sa bato. Natanggal din. Ngayon darating na Abril, maganda na ang panain. Nababawasan ang lamig ng tubig kaya natabi na ang mga isda. Ito, may lapu-lapo. Sibungin or sono, ang kilalang tawag dito.
Ayun, gitik! Pinakamasarap man lang na luto dito, sweet and sour. two hundred ang kilo dito. Awang ko dyan sa lugar ninyo. May punong nakasilong sa corals. Yari ka. Ayun, gitik! Buti pa ang punong, karamihan na pana ako laging gitik. Pag solid, mahirap patamaan. Lagi akong pinapahiya. Ops, kanuping. Ito walang galaw, sigurado na ito. Ayun, gitik! At nag-akyat na rin kami sa bangka. Maganda at marami pang nadagdag doon sa una naming dive kanina. Maraming salamat sa inyong panunood. Nakapana rin ang kulambutan itong kasama ko. Kaya lang mas malaki na pana ako. Andun na sa kahon yung napana ko kanina. At sabay uwi na rin kami pagkalagay nito sa kahon mga isda. Halos piling isda ang nahuli namin. Karamihan mga gandang klase. Andun na yung nagiti kong sibungin. Ayos na. Siguradong may panibago na naman kami pandurudugtong. Ito yung dalawang pugita na nakita ni Kuya Anto Vlog.
Kulang ng tatlong gurot para makapasa sa ano.
Estimate ni Kuya Anto Vlog
Ito yung huli
One nine pa.
kagabi, four kilos raw.
kong malala.
Eh, ano na ba?
Yan pa isa.
Quatro media.
Ilan?
Oy.
Wala.
four point five.
Nine kilos. Nine kilos, pusta tayo. Oh, sakto.
Oh, yung dalawa.
Nine kilos. Nine.
Kaya mo, Jis?
Yung dalawa ay may kilos.
Ha?
Lampas apat na kilo pa lang isa.
Pwede na yan.
Kilo ito ay, isa ito.
Bali siyam na kilo itong dalawa.
Pwede na yan. Kaunting diferensya.
Maybe kilo. Iwalis naman ang pinta. Finish na, igandang pitpitin yan, pare. Kaya lang libo naman yan.
Mamaya, ma ano ulit ito? Kanino ito nasa pinakaunahan chat? Sa ito? Pinakaunahan?
Kaya to yan.
Depende sa tama.
Ha? Ay kung tama-tama.
Ito na guys yung kita sa dalawang dive namin kagabi. Ito yung sa isda, four thousand four hundred sixty-four. Ito naman yung sa kulambutan at pugita, three thousand seven hundred twenty-seven. Thank you ulit kay Lord at meron na naman kami panibagong pandurudugtong.